Pakikita ko dito sa, sa area na to. Yan, kung napapansin nyo, ubos na yung dahon ng lemon. Kasi i-zoom natin. Hmm, hinaan natin ilaw o lalakas natin ilaw para makita. Ay, hindi, pangit. Hinaan natin ilaw, tapos zoom pa. Ano nakikita nyo, guys? Ano nakikita nyo? Hindi masyado makita. Ito po ay mga grasshopper na maliit. Mga baby grasshopper o tipaklong. Ayan o. Inubos na yung dahon ng